Magandang araw po mga kaibigan. Andito kami sa Miller's Pond dito lang sa San Antonio, Texas. Nagpa-family day lang kami, nagpa-fishing, nagba-barbecue. Meron tayong hotdog and hamburger dito sa grill. Tapos mamaya konti magpa-fishing kami. Sabi daw nila kakalagay lang ng madaming rainbow trout dito sa pond na to. Kaya sana may mahuhuli kami. Pero kahit wala, okay lang kasi sobrang maganda yung weather. Medyo umaambon, hindi masyadong malamig, hindi masyadong mainit, tamang-tama lang. Kaya mag-fishing tayo, kain tayo konti, at mag-enjoy lang tayo. Simpleng cheeseburger lang, luto na lahat ng mga cheeseburgers at hotdog na lang. Yan yung uso dito sa amin dito sa U S. Pag nagpapicnic uh, o pag may labas, masarap magluto ng hamburger and hotdog. Kaya may barbecue, kahit saan ka papunta may barbecue sila sa mga parks.
Pang nasnag ata ako ah.
Nagka-fishing na si Jess. Ano ang bait mo?
Um, bait ko is worm, live worm.
Live worm.
Ubos na yan.
Ubos na.
Inubos nila oh.
<laughs> Inuubos nila yung bait. Bale, ito ang Miller's Pond. Maliit lang siya. Pero sabi daw nila madaming catfish at rainbow trout. Madami ding nagpa-fishing, no?
Uh-huh.
Pero wala pang nahuli. Kahit isang isda, wala pa akong nakita. Kaya good luck na lang sa atin. Ready ready na si Jack's Boy if ever may mahuhuli si Jess. <laughs> May dala siyang malaking net. Dalawang pole ang ginagamit ni Jess. Oh, ah. Beb, parang may fish ka ah. Ay, <laughs> nasnag ka pala. Sayang.
Malaki yung weight niyan eh.
Ay, weights lang pala ang... <laughs>
Para pumunta sa ilalim.
Wow! Ay, na-cross ko ate yung line nila. Super daming ducks dito sa pond. Nakahiga sila lahat.
Yeah.
Hala, tulog na. <laughs> Jiro, nagpa-fishing ka din?
Yeah.
May nahuli ka ba?
Yeah.
Wala pa? <laughs> Tatlong oras na kami nagpa-fishing, wala pang luck. Cast ng cast.
Kahit mali lang sana.
Kahit maliit lang sana, masaya na ako. Wala pa eh. <laughs> Magsa-sundown na, wala, wala kaming nahuli kahit isang isda. Pero nag-enjoy naman kami. Uuwi na lang kami ngayon. Pero try namin ulit baka next week. Uh, baka sa ibang lugar naman. Uh, pero nag-enjoy kami. Kumain lang kami ng konting barbecue. Tapos nag-fish kami mga three or four hours. Pero maraming salamat po sa panonood. At sa susunod po ulit, paki-follow, like, and share itong video na to kung nag-enjoy po kayo. Ingat po kayo. Bye-bye!